May bago menu sa Kusinero't Kusinera ng Taguig na madalas ko ngang food tripan dati. Dito sa Upper Bicutan, Taguig City, malapit sa Barangay Hall ng Upper. Sa halagang one hundred thirty-nine pesos mo nga lang kasi, eh meron ka ng dalawang klase ng ulam na pwede mong pagpilian. May kasama pang pritong itlog yan at pritong talong. May dalawang rice pang kasama na pipili ka nga kung plain rice ba or bagoong rice. Tapos naka-unli juice pa, may sabaw pang kasama. Grabe, masyado na ata nilang ginalingan dahil sa halagang one hundred thirty-nine pesos eh sulit na to. Meron din pala silang pares dito sa halagang ninety-nine pesos eh naka-unli rice at unli juice na. Para sa akin sulit din to kasi grabe, punong-puno ng laman yung mangkok ng pares nila. May kasama pang nilagang itlog yan. May crispy kare-kare din sila, one hundred twenty-nine pesos. Pero kung gusto mo ng unli rice, unli soup at unli juice, eh mag-add ka lang ng twenty-five pesos. Meron din silang pansit a la carte, seventy-nine pesos lang. Mamimili ka ng toppings kung gusto mo ng chicken chop o lechon kawali. Grabe, sulit yung mga food trip dito. Kaya tara, food trip na tayo.
Ano pong combo natin? Sisig po or tapa?
Ah, tapa po.
Tapa. Parehas tapa na po?
Tapa tsaka yung sisig.
Okay.
Okay. Parang food trip na naman ako nito.
For dine-in po kayo?
Sige po ma'am, dine in po. Food trip na naman ako nito. Guys, ito nga pala yung bago sa menu ng Kusinero at Kusinera ng Taguig. Ito nga pala yung Combusog Meal, one hundred thirty-nine pesos. Bali, set C nga pala yung pinili ko, no? Itong liempo. Tapos mamimili ka pa ng isa pang ulam, kung sisig ba or tapa. Bali, sisig nga pala yung pinili ko, no? May kasama na siyang talong, pipino, itlog, tsaka dalawang fried rice na siya. Di lang yun, pare ko, eh, meron siyang libreng sabaw. At saka ito yung malupit, naka-unli juice sila. O, di ba? Kaya tara, food trip na tayo. Gawa natin ng kamalansi. Ito yung sisig nila guys, oh. You know? Topics natin dito, pare. First bite. Hmm, ang crispy ng ano ah. Ng pork nila ah. May talong po, oh. Hmm. Grabe guys, sulit na to sa one hundred thirty-nine pesos. Hmm. Guys, hindi pala siya fried rice, bagoong rice pala siya. Lasang-lasa yung bagoong. Sarap. Kanin pa lang, ulam na. Abo. Mm. The perfect bite. Guys, try nyo yung kanilang Combusog Meal, one hundred thirty-nine pesos. Grabe. Sobrang sulit. Mm. Naka-unli juice pa yan guys, yung kanilang one hundred thirty-nine pesos. Meron din sila ditong pares guys, so ninety-nine pesos. Tingnan mo naman yung ninety-nine pesos nila oh. Ang daming laman. Tapos may kasama pang boiled egg yan oh. Ayan, may boiled egg pa. Ang malupit dito guys, naka-unli rice din sila. Naka-unli juice. Grabe. ninety-nine pesos guys, ang daming laman. Tikman natin sabaw. Mm. Yung sabaw niya guys, matamis-tamis. Malutong pa yung balat ha, ng bagnet. Chili oil.
Swerte ko guys, so may bias pa ako naabutan dito na halo. Limited lang to pero tikman natin pare. Ito, ito yung kanilang bias. Hmm. Bale guys, sa mga halo pala dito, chicharong bulaklak, lechong kawali, may egg, may taba. Ano? Pampabata pare.
Pampabata.
Ano? Itlog pare, hatiin natin. Mm. Ito guys, oh, chicharong bulaklak. Kumuha na rin ng taba. Pampabata. Grabe guys, sobrang sulit mag food trip dito. Kaya mag food trip na rin kayo.
Bago nilang combo dito. Ito yung ano nga to, tol?
Set A yan pare ko.
Set A, merong tapo, tapos may itlog, tapos may talong pa yan. Oh. Sheesh. Oh. Ano yan mga mare? Ayan oh. Mm. Mm. Bale, etong kare-karing to, one twenty-nine pesos lang. May kasama ng rice at may sabaw pa yan mga mare. At syempre, add ka lang twenty-five pesos. Naka-only rice, only juice na rin yon. Yun oh. Grabe, may kasama pang bagoong. Hmm, bagoong. Tikman natin. Ah. Mm.
Guys, meron din sila ditong pansit a la carte, oh, seventy-nine pesos. Pwede ka mamili ng toppings kung chicken chop or lechon kawali. Bali, ang pinili ko palang toppings is lechon kawali. Kuloy nyo guys, oh, seventy-nine pesos. Ang daming serving. May kalamansi pa, oh, dalawa. Diba? Wow. Mm. Yung pansit nila matamis-tamis. Tapos mas sasarap lalo pag nilagyan mo ng ano, kalamansi. Hindi tinipid. Oh. Mm. Sarap.